Kamusta mga bata? Ako nga pala si Teacher Kriss at ako ang inyong magiging guro para sa GMRC Grade 4 using Matatag Curriculum. Tayo ngayon ay nasa Quarter 2, Week 2, Day 3 to 5 ng ating aralin. At atin pa rin pong pag-aaralan ang ating aralin tungkol sa pamilya bilang pinagmumula ng maayos na komunikasyon sa kapwa. Handa ka na bang makinig para sa ating aralin ngayong araw? Kung handa ka na, tara na't simulan na natin. Ang pamilya ay isang mahalagang institusyon kung saan nagsisimula ang lahat ng ating aral sa buhay. Isa sa mga pinakamahalagang aral na natutunan natin sa loob ng pamilya ay ang maayos na komunikasyon. Ito ay tumutukoy sa wastong paraan ng pakikipag-usap sa kapwa, pakikinig at pagpapahayag ng damdamin at saloobin ng may respeto at pang-unawa. Ano ang maayos na komunikasyon? Ang maayos na komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita, kundi pati sa pakikinig at paggalang sa opinyon ng iba. Sa pamilya, natututo tayo kung paano magpahayag ng ating nararamdaman at kung paano makinig sa mga hinaing at saloobin ng ating mga magulang, kapatid, at ibang miyembro ng pamilya. Sa pamamagitan ng maayos na komunikasyon, nagiging mas madali ang pakikipag-ugnayan at pagtutulungan. Paano nagsisimula ang maayos na komunikasyon sa pamilya? Una ay ang pakikinig ng mabuti. Sa pamilya, mahalagang marunong makinig. Kapag may sinasabi ang ating mga magulang o kapatid, kailangan nating ituon ang ating atensyon upang maunawaan ang kanilang mensahe. Ang hindi pakikinig ay nagdudulot ng hindi pagkakaintindihan.
Ikalawa ay ang paggalang sa saloobin ng iba. Ang bawat miyembro ng pamilya ay may karapatang magpahayag ng kanilang opinyon at damdamin. Mahalagang igalang ang bawat isa kahit hindi tayo sumasang-ayon sa sinasabi nila. Sa ganitong paraan, naiiwasan ang alitan at mas napapaganda ang samahan. Ikatlo ay ang pagiging bukas at matapat. Sa pamilya, mahalagang maging bukas at matapat sa ating saloobin. Kung may mga problema o isyong kailangang harapin, mas mainam na ito ay pinag-uusapan ng maayos upang makahanap ng solusyon. Ikaapat ay ang pagbibigay ng suporta. Ang maayos na komunikasyon sa pamilya ay nagpapakita ng suporta at malasakit kapag ang bawat isa ay nagpapahayag ng kanilang damdamin. Mahalagang ipakita ang ating suporta upang mapatatag ang relasyon ng pamilya. Bakit mahalaga ang maayos na komunikasyon? Ang maayos na komunikasyon sa pamilya ay hindi lamang nagpapaganda ng samahan sa loob ng tahanan, kundi nakakatulong din sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao sa labas ng bahay, tulad ng mga kaklase, kaibigan at guro. Kapag natutunan ng isang bata ang maayos na pakikipag-usap, nagiging madali para sa kanya ang pakikipagkaibigan, makipagkasundo, at maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Halimbawa ng maayos na komunikasyon sa pamilya. Kapag may problema sa paaralan, mahalagang sabihin ito sa magulang upang matulungan ka nila sa pagresolba ng issue. Sumunod, kung may alitan sa kapatid, mahalaga ang pag-uusap upang magkapatawaran at maayos ang hindi pagkakaintindihan. Ano nga ba ang mga hakbang sa maayos na komunikasyon? Una, maghintay ng tamang panahon. Huwag putulin ang pagsasalita ng ibang tao. Maghintay hanggang matapos sila bago ka magbigay ng sagot o opinyon. Ikalawa, gumamit ng magagalang na salita. Gumamit ng po at opo kapag kausap ang nakatatanda. Iwasan ang pagsasalita ng mataas ang boses o pasigaw, lalo na kung nakikipagtalo. Ikatlo, magsalita ng maikli at maliwanag. Kapag may gustong iparating, magsalita ng malinaw at sa tamang tono upang maunawaan ng kausap.
Ikaapat, magpakita ng pang-unawa. Ipakita sa iyong kausap na nauunawaan mo sila sa pamamagitan ng pagtango o pagsagot ng naaayon sa sinasabi nila. Ang kahalagahan ng maayos na komunikasyon sa kapwa ay kapag nasanay tayo sa maayos na komunikasyon sa loob ng pamilya, madadala natin ito sa ating pakikipag-ugnayan sa mga tao sa labas ng tahanan. Ang mga aral na natututunan natin tulad ng respeto, pakikinig at pagbibigay ng suporta ay magagamit natin sa ating mga kaibigan, kaklase at guro. Nakakatulong ito upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at upang maging mabuting tao sa lipunan. Ngayon naman, tayo ay magbasa ng isang kwento. Ang pamagat ng kwento ay tungkol sa si Carlo at ang kanyang pamilya. Si Carlo ay isang masayahing bata na laging nakikipag-usap sa kanyang pamilya. Tuwing gabi, sabay-sabay silang nagdadasal at nagkukwentuhan ng kanilang mga karanasan sa maghapon. Kapag may problema si Carlo sa eskwela, hindi siya nahihiyang sabihin ito sa kanyang mga magulang. Lagi siyang nakikinig sa payo ng kanyang mga magulang at pinapakinggan din ng mga ito ang kanyang opinyon. Isang araw, nagkaroon ng alitan si Carlo at ang kanyang kapatid na si May tungkol sa laruan. Dahil natutunan ni Carlo ang maayos na komunikasyon, kinausap niya ng mahinahon si May at sinabi kung ano ang nararamdaman niya. Sa halip na mag-away, sila ay nagkasundo at mas lumalim pa ang kanilang relasyon bilang magkapatid. Dahil sa magandang halimbawa ng kanilang pamilya, natutunan ni Carlo na magdala ng maayos na komunikasyon kahit sa kanyang mga kaibigan at kaklase. Lagi niyang pinapakinggan ang opinyon ng iba at hindi siya basta-basta nagagalit o nagrereklamo. Atin naman sagutin ang mga sumusunod na katanungan galing sa kwento. Ang unang katanungan ay, bakit mahalaga ang maayos na komunikasyon sa loob ng pamilya?
Tama. Mahalaga ang maayos na komunikasyon sa loob ng pamilya dahil ito ay nagtataguyod ng pagkakaintindihan at tiwala na nagiging sanhi ng mas malalim na emosyonal na koneksyon sa pagitan ng mga miyembro. Ang bukas na pag-uusap ay tumutulong sa bawat isa na ipahayag ang kanilang saloobin at pangangailangan na nagreresulta sa mas matibay na ugnayan. Ano ang maaaring mangyari kung hindi maganda ang komunikasyon sa loob ng pamilya? Tama. Ang kakulangan sa malinaw na komunikasyon ay nagreresulta sa hindi pagkakaintindihan sa mga miyembro ng pamilya. Maaaring hindi nila maunawaan ang mga pangangailangan at damdamin ng isa't isa na nagiging sanhi ng hidwaan at alitan. Number 3, paano ipinakita ni Carlo ang maayos na komunikasyon sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kapatid? Mahusay! Naglaan si Carlo ng oras para sa bukas na pag-uusap, kung saan siya at ang kanyang kapatid ay nagbahagi ng kanilang mga saloobin at karanasan. Ang ganitong uri ng komunikasyon ay nagtataguyod ng tiwala at nagiging daan upang mas mapalalim ang kanilang relasyon. Number 4, ano ang dapat gawin kapag may hindi pagkakaintindihan sa loob ng pamilya? Tama. Makinig ng mabuti. Mahalaga ang aktibong pakikinig sa mga damdamin at opinyon ng bawat isa. Iwasan ang pagputol sa sinasabi ng iba at bigyang pansin ang kanilang pananaw. Ang pag-unawa sa damdamin ng bawat isa ay makakatulong upang mapahupa ang tensyon. Paano mo magagamit ang mga natutunan mo sa pamilya sa pakikipag-ugnayan sa iyong mga kaibigan o kaklase? Gaya ng sa pamilya, mahalaga ang aktibong pakikinig sa mga kaibigan at kaklase. Ipakita ang interes sa kanilang sinasabi at bigyang halaga ang kanilang opinyon. Ang simpleng pagtango o pagtanong ay makakatulong upang ipakita na ikaw ay nakikinig. Number 6, bakit mahalagang makinig ng mabuti kapag may kausap ka? Bakit nga ba? Tama. Pag-iwas sa hindi pagkakaintindihan. Ang hindi aktibong pakikinig ay maaaring magdulot ng maling interpretasyon at hindi pagkakaintindihan. Sa pamamagitan ng pagtatanong at paglinaw, maiiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan at pag-aaway. Number 7, paano makakatulong ang paggamit ng magagalang na salita sa maayos na komunikasyon? So paano nga ba?
Ang mga magagalang na salita ay nagpapakita ng paggalang sa kausap. Kapag ginagamit ito, nararamdaman ng iba na sila ay pinahahalagahan na nagtataguyod ng positibong interaksyon at magandang relasyon. Number 8. Ano ang pakinabang ng maayos na komunikasyon sa iyong mga relasyon sa mga tao sa labas ng bahay? Ano nga ba? Ito ay ang pagbuo ng tiwala. Ang maayos na komunikasyon ay nagtataguyod ng tiwala sa pagitan ng mga tao. Kapag malinaw at tapat ang pakikipag-usap, mas nagiging komportable ang bawat isa na ibahagi ang kanilang mga saloobin at opinyon na nagiging dahilan upang lumalim ang kanilang ugnayan. Paano makakatulong ang pagiging matapat at bukas sa mga usapin sa pamilya? So, paano nga ba? Nagpapabuti ng pag-unawa. Ang bukas na komunikasyon ay nagbibigay daan upang mas maunawaan ang pananaw at damdamin ng bawat isa. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga opinyon at karanasan ng iba, nagiging mas malalim ang pagkakaintindihan sa loob ng pamilya. At number 10, ano ang magiging epekto kung laging marahas at hindi magalang ang pakikipag-usap ng isang bata? So ano kaya ang magiging epekto? Tama! Ang pagkawala ng tiwala at respeto. Ang mga bata na laging gumagamit ng marahas na wika ay kadalasang nawawala ng tiwala at respeto mula sa kanilang mga magulang at kapamilya. Ang ganitong pag-uugali ay nagiging sanhi ng pag-aalinlangan sa kanilang kakayahang makipag-ugnayan ng maayos na nagreresulta sa emosyonal na distansya. Ano ang kahalagahan ng maayos na pagtupad sa mga tungkulin bilang isang paraan ng pagpapabuti ng sarili at ng relasyon sa pamilya? Ang maayos na pagtupad sa mga tungkulin sa loob ng pamilya ay isang mahalagang bahagi ng pagkakaroon ng masayang at maayos na tahanan. Ang bawat miyembro ng pamilya mula sa mga magulang hanggang sa mga anak ay may kanya-kanyang tungkulin na dapat gampanan upang makatulong sa kaayusan ng tahanan at pagpapabuti ng samahan sa pamilya. Narito ang mga ilang dahilan kung bakit mahalaga ang maayos na pagtupad sa mga tungkulin at kung paano ito nakatutulong sa pagpapabuti ng sarili at relasyon sa pamilya.
Una ay ang pagpapalakas ng disiplina at responsibilidad. Ang pagtupad sa mga tungkulin ng maayos ay nagtuturo ng disiplina at responsibilidad. Kapag ang isang bata ay regular na gumagawa ng gawaing bahay tulad ng pagliligpit ng laruan, pagwawalis o paghuhugas ng pinggan, natututo siya maging responsable sa kanyang mga gawain. Ito ay isang magandang pundasyon para sa kanyang pag-unlad bilang isang individual sapagkat ang mga aral na ito ay nadadala niya hanggang sa kanyang paglaki. Halimbawa, kapag natuto ang isang bata na maghugas ng pinggan ng maayos, tinutulungan niya hindi lamang ang kanyang pamilya, kundi natututo rin siyang magkaroon ng disiplina sa sarili na maaaring makatulong sa kanya sa paaralan at sa ibang aspeto ng buhay. Ikalawa, ang pagpapabuti ng relasyon sa pamilya. Kapag ang bawat miyembro ng pamilya ay tumutulong sa mga gawaing bahay, nagiging mas magaan ang trabaho at mas maayos ang samahan sa loob ng tahanan. Ang pagtutulungan ay nagpapakita ng pagmamalasakit at respeto sa isa't isa na nagreresulta sa mas malapit at mas matibay na ugnayan. Kapag natutunan ng isang bata na maging parte ng responsableng pagtulong sa tahanan, nagiging masaya ang mga magulang at kapatid at mas magaan ang bawat araw. Halimbawa, kapag tumutulong ang mga anak sa paglilinis ng bahay, hindi na kailangang mag-alala ng mga magulang sa lahat ng gawain. Ito ay nagpapalalim ng kanilang relasyon dahil nakikita ng mga magulang na ang kanilang mga anak ay maaasahan at may malasakit sa kapakanan ng pamilya. Pagpapakita ng pagmamalasakit at paggalang. Ang pagtupad sa mga tungkulin ay hindi lamang isang obligasyon, kundi isang paraan ng pagpapakita ng pagmamalasakit at paggalang sa bawat miyembro ng pamilya. Kapag ang isang bata ay tumutulong sa kanyang mga magulang o mga kapatid, ipinapakita niya na mahalaga sa kanya ang kalinisan at kaayusan ng tahanan, pati na rin ang kaginhawaan ng iba. Halimbawa, ang simpleng pagligpit ng mga gamit pagkatapos kumain ay nagpapakita ng respeto sa mga magulang at kapatid dahil pinapadali nito ang kanilang gawain at nagpapakita ng malasakit sa kapakanan ng iba.
Ikaapat, paghahanda para sa mas malaking responsibilidad. Ang mga tungkuling ginagawa sa bahay ay isang paghahanda para sa mas malaking responsibilidad sa hinaharap. Kapag natututo ang isang bata na maging responsable sa mga maliit na tungkulin tulad ng pagligpit ng laruan o pagtulong sa paghahanda ng pagkain, natututo rin siya ng mga kasanayan at ugali na mahalaga sa paglaki. Ito ay nagiging paghahanda para sa mas malalaking hamon at responsibilidad na kakaharapin sa paaralan at sa trabaho sa hinaharap. Halimbawa, ang pagiging masinop sa paglilinis ng sariling kwarto ay maaaring magturo sa isang bata ng disiplina at kasanayan sa organisasyon na magiging kapaki-pakinabang sa kanyang pag-aaral at sa trabaho sa hinaharap. Ikalima, pagpapanatili ng kaayusan at kaligayahan sa tahanan. Kapag ang lahat ng miyembro ng pamilya ay maayos na tumutupad sa kanilang mga tungkulin, mas nagiging maayos at masaya ang buhay sa loob ng bahay. Ang bawat isa ay may kontribusyon sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan na nagdudulot ng mas maaliwalas at positibong kapaligiran. Ang pagkakaroon ng organisadong tahanan ay nakakatulong din upang mabawasan ang stress ng bawat miyembro ng pamilya dahil ang mga gawain ay natatapos ng mabilis at hindi naipon. Halimbawa, kapag bawat miyembro ng pamilya ay may nakaatang na tungkulin tulad ng pagwawalis o pagtatapon ng basura, hindi na kailangang gawin ng isa lamang ang lahat ng gawain. Ito ay nagiging sanhi ng mas magaan na pamumuhay at mas masayang samahan.